At para naman sa ating balitang sports, eto good news sa mga fans ng Lakers dahil mag-amang LeBron at Bronny James gumawa ng kasaysayan sa NBA history. Gumawa ng kasaysayan si LeBron James at anak niyang si Bronny James Jr. bilang unang father and son na sabay na naglaro sa isang NBA game. Isa itong historic moment sa pagsisimula ng second quarter nang pumasok sa laro ang 22 anyos na rookie para kasama ang kanyang 39 anyos na tatay sa court. Habang sabay silang naglaro sa loob lamang ng 4 na minuto at 9 na segundo, ay meron na namang mga hindi makakalimutang sandali. Bago pa man kunin ng Lakers si Bronny bilang 55th overall pick sa NBA draft noong Hunyo, ay nagparamdam na si King James na kagustuhang makasabay ang anak sa paglalaro sa NBA. Para naman kay Lakers coach JJ Redick, natutuwa rin ito na naging bahagi siya bilang coach na paglaruin na magkasama sina James at Bronny bilang isang basketball fan na rin. At para naman kay James bilang isang ama, ang magkaroon ng mga sandaling makakasama niya ang kanyang anak na si Bronny at makakatrabaho ay isang napakadakilang bagay na maaaring asahan o hilingin ng isang ama. Tumapos si James ng 19 points mula sa 8 of 12 field goal shooting habang walang na-score si Bronny sa 13.25 na minuto. Samantala, Barangay Ginebra at San Miguel maghaharap sa best of 7 semifinals. Humakot ang 8-time MVP na si June Mar Fajardo ng 14 points at 24 rebounds para akayin ang Beermen sa 109-105 pagsibak sa Converge Fiber Xers sa deciding Game 5 sa kanilang quarterfinal series noong linggo sa Ynares Center sa Antipolo City. Tinapos ng SMB ang kanilang best of 5 ng Converge sa 3-2 para labanan ang Barangay Ginebra best of 7 sa semifinal showdown na magsisimula mamayang gabi. At yan ang ating balitang sports kasama si Angel Mar Bumanlag at si Jeff Gonzalez, Smile Supetran III, para sa Balitang Unang Sigaw!